Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Naway masuportahan nyo po ang aking YouTube channels na Tanayans. Ayan guys, for today's video natin, ito mag-iikot tayo. Ikutin natin yung mga tropa. Ayun oh. Yan. Oh, grabe sipag ni pare oh. Yun oh. Nag ano na ng mga BO niya. Grabe, ang bait-bait talaga ni pare. Ang sipag-sipag oh. Nice, nice yan pare ang ginagawa mo pare. Ayun oh. Mamaya lilingon na sa akin si pare oh.
Uy, puta siya.
Ayan oh, sabi niya.
Okay na, okay na yan.
Thank you, thank you, thank you pre. Ayan si pare Rodel, ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Ito tayo. Yung mga sisipag talaga sila, nag-iipon sila. Ayun na, lalo na yun oh.
Original mo.
Ay, grabe, ang sisipag naman yan oh. Ano, nagdi-display sila sa mga ano nila. Mga shelves. Ayan, ayan. Ay. Ayan. Ayan.
Kami yung mga masisipag na empleyado.
Ayun oh. Thank you, thank you.
Kami yung mga ano, warang manggagawa.
Ayan oh. <laughs> Ayan. Ayan oh. Ay, grabe oh. Ah. Shades pala yan oh. Hindi, paras lang kami niyan.
Parehas lang kayo, pare.
Oo.
Banata mo nga sa Polo.
Ayan oh. Oo, di ba?
Panis yan, pare.
Ayan si pare, paring ano. Ayan, pare ko yan, mga malulupit yan.
Ah, tamang display, pre.
Oh, tamang display lang yan. Sila pare, for today's video yan. Ayan. I-display sila ng mga kanilang mga products.
Display lang talaga, ha?
Oo, ang display yan.
Walang karga yung isa, ha?
Ah, kumpare ko yan.
Walang karga yung isa, ewan ko lang yung isa.
Oo, ayan. Eh, puno si oh, sinera. Ayan, Nag-ano siya ng mga ano niya, ng Magnolia.
Ayun.
Ayan. Mga ano, mga Magnolia Twin Pack cheese. Ayan.
Ayun, ang pogi, oh. <laughs> Yan, sabi na nga ba eh. <laughs> Pogi yan. Ano? Oh, di ba?
Pinalang lang tayo pangit.
Oh, yan. Parang Bugs, oh. Masipag yan, oh.
Puso.
Oh, puso talaga yan. The best yan. The best yan. Ayan, oh, si Pareng Pao, oh, ayan, oh. Ayan. Mga masisipag yan sa ano, Fly Ace. Yan ang hawak niya, mga Claro. Tapos mga Jolly ba yan, pre?
Yes.
Ayan, Jolly. Corn oil, ayan. Claro po, ayan, ayan. Oh. Good for heart po yan.
Number 2 sa Cavite.
Ayan. Canola oil. Ayan. Thank you, thank you.
Ayun, mga marites.
Ay, puso ang popogi niyan, ah.
Yan po yung mga walang ginagawa.
Ayan, oh. Ayan. Pandats. Tsaka kay mga kala, ano, kala Pare Nestle, ayan.
Shout out
Nag-ayos ng mga ano niya, shelves, ayan. Lalo na si Pare EJ, ayan, na masipag dyan. Na nagagawa ng kanyang ano, ayan.
Good morning, mga idol. Good morning.
<laughs> Ayan. Sige.
Kuha mo na yan.
Ayan. Ayun o, si pare, masipag yan. Ayan, ayan. Ah, si pare Misael yan. 2, 8, 1, 9, 3. Thank you for watching, guys. Sana nagustuhan nyo po. And God bless you all, guys.